Kay ganda talagang pagmasdan ng paglubog ng araw. Ayan, oh. Kahit medyo huli na ako kasi nag-iigib tayo, guys. <laughs> Ayan, papakita ko sa inyo. Nag-iigib ako dito.
Dahil na rin gusto nilang maging sorpresa iyon pagdating ng panganganak ni Evangeline. Halos 3 buwan ding inasikaso ni Kai at ng mga kaibigan nito ang kasal nila ni Evangeline na magaganap.
Ayan, guys. Ayan oh, yan yung iniigib natin. Nanggagaling dun. Sandal ko muna to para makita nyo. Medyo madilim na kasi hindi ako nagbukas ng ilaw. Hilahin ko lang. Wait lang, nak. Ayan. Yan guys, patapos na rin tayo mag-igib. Parang kulang yung takip ko ah. Lang, hanap lang ako ng takip. Yan. O, di ba? Natatapos na si Akech. Tapos, nilalagyan ko ng tubig itong mga tabo para mahirap bukas mag ano. Yan. Okay na? Ang aking taga-puso doon sa baba ay medyo nagagalit na, guys. Ayan. Ang dilim, no? Ayan, guys. Oh. Di ba? Kay ganda pagmasdan, no? Ah, wait lang. <laughs> Lang, ha? Madilim talaga dito, guys.
Ayan. Salamat. Oh, last na to. Last na yan, anak. Last. Yan. Hindi nyo na makita yung aking kalamansi sa super dilim, guys. You know. Habang iniintay ko yung matapos yung anak ko. Ayan na. Solar panel ng kapitbahay namin. Ilang ano nga ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, walo. Ano? 12 pieces. 12 panels. Yan daw ay nagkakahalaga ng 200,000. Pero wala na silang binabayaran sa Meralco. Mapapasana all ka. <laughs> Sana all may budget pang solar panel. <laughs> Ayun na, may Christmas tree pa doon, no, sa natatanaw kong bahay. Kanino kaya yan? May nakikita pa akong Christmas tree na umiilaw, guys. Yan. So, thank you for watching, guys. Bye-bye.